Please uh, explain your side as far as that video is concerned. Yun po ay uh, katang-isip ko lang. Pasensya na po kayo. Wow! Oh, hindi naman kami grade 1 dito. Mga senador kami. Ay naku, ibig mong sabihin na uh, binubula mo lang siya para mabula kami, para imbitahin ka dito, para makapagsalita ka ng something against kay Morales. Ten, sino nag uto sa iyo na pasakayin mo si Juan? Si Enriquez. Sarili, sarili ko lang, sir. Sarili mo? Yes, sir. So you're a hero. Nasa sa inyo, ha? sir, kung paano niyo ako titignan ngayon. Ano status ng mga kaso mo, Pikoy? Sir, yung iba po na dismiss na, yung iba, sir, uh, under appeal, sir. Walang conviction? Uh, yung uh, robbery extortion, sir, under appeal po. Uh, I-appeal po namin. Hindi ka na-convict? Uh, na-convict, sir, pero... Uh, enjoy joined the club? Thank Or... hmm. you, sir. Salamat hmm. po. Uh, sa mga nakaharang araw, napukaw ang atensyon ng bayan dahil sa sinasabi ng isang 8X agent Jonathan Morales na dokumento mula sa PIDEA. Nung nakaraang pong hearing, nabanggit niya na ni Ginoong Morales ang pangalan ko na Eric Santiago. Nagtumawag tumawag sa isang Romy Enriquez na sinasabi niya na nais ko siyang pigilan sa kanyang pagsalita tungkol sa nasabing dokumento. Sa punto pong ito, nais ko pong ipabatid sa galang-galang na sinado Ang wala akong intensyon na pigilan at ang totoo ay upang patulayan lang sa bayan ang dalawang bagay. Ano po yon? na napakadali pa lang mapunta dito. Gagawa ka lang isang kwento at kakang isip na kwento sa pamamagitan ng pambobola, eh mapupunta ka na rito. Pangalawa, na upang pabulaanan at bigyang kalinawan ang mga bagay-bagay na sinasabi ni ex-agent Morales sa pamamagitan sa pagpapakita ng mga dokumento na dala ko. Siyensya na siya, hindi magsalita sa maraming tao. Panglubog lang sir eh. Please continue. Gusto ko uh, rin gamitin ang oportunidad na ito upang humingi ng taus-pusong paumanhin sa mga taong walang kinalaman sa aking plano ngunit alam kong grabing naapektuhan dahil sa paggamit ng kanilang mga pangalan. Unang-una po kay paring Romy. Pare, pasensya na. Nasama ka dito. Pero I have to do this eh. Uh, at Ata uh, pangalawa po uh, sa pangalan ni Ginoong James Kumar. Kung asan man po siya, pasensya na po. Sa nasabi ko po na dokumento, ipakikita ko pang magbigay dagdag linaw sa sinasabi ni Expedient Morales. Uh, nandito po 'yon. Uh, may hawak po ako ng dokumento na gusto ko lang ipakita talaga ito po yung rason kung ba't pinasakay ko sila sa usapan para makapunta lang po ako rito at may presenta mga dokumento sana na magbibigay linaw sa mga sinasabi ni Agent Morales uh, ano yung sabi mo, pinasakay? yes sir, pinasakay parang uh, uh, dalawa nga ang gusto kong patunayan sir eh. magkwento ka lang makakarating ka na rito kwentong barbershop sir kwentong barbero lang Katang isip. Para karating kada. Andito po ngayon napatunayan ko ngayon yon. Nap napatunayan mo ngayon. Yes, na And, nandito po so, ako. Kasi so you, you mean to say itong committee na ito ay uh, ay ay pwede pala mag-imbestiga ng katang isip lang. Ako po ang sinasabi ko, yung inyong akin po, hindi po kayo. Kayo po ay tunay. Alam ko po ang yun inyong layunin. Ako po ay para sa akin, gusto ko lang pong makarating dito upang uh, magbigay linaw lang po, magdagdag linaw sa dahil sa mga we are, not, we, are not, uh, we, are not interested of your dagdag linaw. We're well interested on what happened, what transpired in that recording. Kaya yun ang explain mo, Do yeah. not, huwag ka na pa ng ibang dagdag linaw. Please, uh, explain your side as far as that video is concerned. Yun po ay uh, katang isip ko lang, pasensya na po kayo. Kaya po, po ako ng tawad nga po kay paring Romy at saka kay... Katang um, isip na, na? Kasi actually, siya hindi, uh, ano, hindi naman para sa lahat yun eh. Sa amin lang sana yun. Pero dahil po na napunta po ako dito, dahil nga po sa isang salita niya na... Sandali, kat katang isip lahat ng sinasabi mo doon? Yes, sir. katang isip mo ito si... Kaya, kaya nga po, humingi po ako ng tawad sa kanya eh. Kaya... Wow! Oh, hindi naman kami grade 1 dito, mga senador kami. Ay, naku, ibig mong sabihin na ah, binubula mo lang siya para mabulak kami, para imbitahin ka dito, para makapagsalita ka ng something against kay Morales. No, mali po. Ganun, ganon, ganon. Yan ang uh, lumalabas na hindi po ka, kayang sinasabi binubula, mo eh. Hindi po kayang dapat kong bulahin. Hindi sa... ako binubula mo. Siya ang binubula mo para yes. pagbula mo sa kanya, mabubula rin kami kasi may video yun na uh, kusapan ninyo eh. Ibig mong sabihin, ganon kakagaling iyo. Kahit na ilang ilang bisis ka kaso mo, yung yung kaso mo, yung kaso mo, Pasis ko lang yun. Yes, sir. I understand, sir. Pasis lang yun sa aking panirbisyon pagka I understand. Kaya huwag mo kung bilugin dito, ha? Yes, sir. Kung siga ka, kung maro, maro ka sa labas, kung nabubula mo yung ibang tao, not me. Ha? Ah, Not me. Kasabot ko, sir. Ha? Kasabot ko, sir. Anong bisaya mo ka? Taga saan ka? Taga Dabao ako, mama, sir. ibig sabihin, po maro, maro, taga Dabao. Dilita ako, sir. Ay. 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 Now, please, continue. Explain your side. Yung nangyayari sa usapan niyo. Sige, I will give you the floor. Huwag kang lumihis sa ibang topic. Yun lang muna. Stick to that video. Yun lahat na sinasabi mo doon. Bigyan mo ng context. Bigyan mo ng explanation. Bakit mo nasabi yung mga bagay na yun. Please. Yung kung totoo po, ako po nandito, ang purpose ko po is magsabi ng totoo. Yun nga, sabihin mong totoo. Bakit ka tumawag kay Marquez at mga sinasabi mong uh, patatahimikin siya, huwag na magsalita at uh, may binanggit ka ba nung pangalan na lam ano yung lam na ibig mo sabihin? Sir, actually sir, uh, narinig-rinig ko lang sa YouTube yun sir eh uh, You play, kung kung sa you play, bakit sa pin naman. Hindi ibig sabihin siya. Bakit ibig sabihin yung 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 committee na ito gumagawa na naman ng AI uh, generated uh, video recording ha? Kung sa Please play the video. Yung sinabi niyang lam. Narinig mo lang yan, hindi mo ginamit during your conversation, hindi mo ginamit yung salitang lam? Sir, sir, ginamit ko. Oh, ginamit ginamit ko nga, sir, kasi ganito nga, sir. Ano ibig mo sabihin ng lam? Sir, uh, ganito po yun. Naririnig... Sandali! Anong ibig mo sabihin ng lam? Sinabi uh, mo, binanggit mo? Yes, sir. Naririnig ko po sa YouTube lang yan. Yung lam uh, si, <laughs> si First Lady, si James. Mag o kaya nga, bakit mo nasabi yung lam na yun doon? Para pasakayin nga po sila, sir. Kung gusto niyo pong malaman ng totoo. Pasakayin? Oo uh, po. Para pasakayin lang po si Romy at si Agent Morales, sir. Eh, hindi mo nga alam na nasa bahay ni Morales si... Eh. Mark Enriquez. Ganito, po yan, sir. Si Romy kasi, pag matri-trigger ko siya, alam ko na makakarating kay Morales yan. So, anong purpose mo? Anong agenda mo dito? Po, sir. anong motive mo? Bakit mo siya trigger Sige nga. Gusto ko po kasi uh, may mga dokumento po kasi kung dala. Kasi, sir, uh, kung, na, kung nalapapagod na po kasi ako sa... sa paulit-ulit na sinasabi nila alam ko naman na mas may explain ko sir dahil sa mga dokumentong dala ko ano yung mga dokumentong dala mo? Pwede ka ba ipakita sa'yo? But before you show that document, explain your side. Bakit mo sinabi yun? Huwag mo kaming bulahin, ha? Yes, sir. Ha? I will cite you in contempt directly kung mag-sinungaling ka dito, ha? Kasabot ko, sir. Huwag mo uh, huwag mo kong dalahin sa bula-bula. Kasabot ha? ko, sabot ko. Kung si, mo nga yung uh, may sinabi siyang lam. Huwag mo sabihin, bumula mo lang kami dito. wala, wala pong ganun, sir. Sige. Sige. Okay. Kasi ngayon, mama,

Ito yung narinig natin dyan na voice recording at saka yung nilagay ni Morales na yung line-line dyan na nag-interpret kung ano sinasabi. Totoo, the same as you have heard, as your conversation with the... Uh, Santiago, uh, Mr. Senator, the video speaks for itself. Okay. Okay. Right. You confirm na yung narinig natin na video recording at saka yung nilagay ni Morales na mga wordings doon, Narinig mo yan during your conversation with uh, Santiago? Yes, yes, Mr. Senator. I do you confirm or deny? I, I don't deny. I, uh, para po sa kapag... Hindi, yung, yung, yung sinabi niya na binubula ka lang niya. Uh, well, uh, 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 para daw makapasok siya dito sa Senado at makapagbulala siya ng mga record na hawak niya against Morales. Mr. Senator, I cannot accurately answer uh, what is his intention. That is his, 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 ten, his, his ten, uh, intention. Pero with all sincerity, do you think yung usapan nyo, binubula ka lang niya, pinapasakay ka lang niya, taga DOJ ka eh. Huwag mong sabihin, expedia agent ka. Huwag mong sabihin, ganun ka kababaw. Well, ano, well, uh, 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 Mr. Senator, uh, knowing him, perhaps, that is his, his, uh, his intention. Pwede kang mabula niya. Well, vulnerable po ako pagka sa kaibigan. Pagkakaibigan po, uh, walang masamang tinapay. I cannot judge a person based on his past. Like, just like uh, uh, Kuya Jonathan Morales. Who am I to judge? Meron din po akong mga imperfections. Okay? Okay. So, yun po yung puyok, aking, yun po yung puyok, aking position. Kung binobola niya ako, mali yan. That is not my intention. Even ba kuya, nagtampo ako sa'yo. Eric Santiago, kung nambubula ka, bakit dinadama mo pangalan ni Lam? Sir, para po makatotohanan ang istorya. Kasi Para makatotohanan, kasi hindi ko po pwedeng bulahin si Romy. kung hindi ako babanggit ng mga keywords na na ano eh, na magri-ring sa utak nila, sir. So anong purpose mo bulahin siya? siya lang, sir. Siya ako, lang bakit bakit mo anong purpose mo bulahin siya? Para kasi, Para unang tawag kita dito. Para Ultimately, para ipatawag kita dito at may bulalas mo yung mga records against Morales. Ganun ang intention Actually, mo? Actually, sir, hindi naman po against Morales po yung records ko. Kaya nga, kaya nga, para mailabas mo yes, yung record sir. na sabi mo. Yes, sir. Na nagawa ko po ngayon nga na nandito po nga po, ako, sir. Wow, ang galing mo. Galing mo. Uh, siya, ah, Ako, I find it very strange na ganoon ang approach mo para may tawag ka ng committee na ito, bulahin mo siya para may pakita ang... Wow. Ganun ka ka-genius pala mag-tirada. At dinidinay mo lahat ng sinasabi mo sa video na yan. Hindi ko nga sir dinidinay. Inaamin ko nga po sir. Dinidinay mo nga yung truthfulness. Ay, ah, yes sir. Yes, sir. Pa, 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 pa. yung veracity, totoo yan. Ah, yes Pero yung truthfulness ng sinasabi yes. mo sa video na yan ngayon, dinidinay mo. Yes Sabi sir. mo lang nabubula ka. Yes wow, kasi may video. Pero no, kung walang video yan, hindi mo hindi deny yan. Yeah, actually, pwede ko i-deny yan, sir. Uh, excuse me po, sir. Pwede ko sabihin AI eh, o pwede sabihin ko naman na hindi po ako yung kausap eh. Pwede ko pong gawin yon. Pero hindi ko nga pag ginagawa. Hindi ka na maka-atras kasi kausap mo. Mayroong uh, telephone number sa iyo kayo nag-usap. Pero sir, Akala ah, pero sir. mo ba? Pwede ka mag-deny dito? Sir, hindi po. Try mo i-deny at... Uh, Yes, sir. I understand, sir. Kasabot ko, sir. Kasabot git uh, kayo. Uh, pinatawag kita dito para magsabi ng totoo. Yes, sir. Ha? I understand. Hindi ka pinatawag dito para bulahin kami dito. Yes, ha? sir. Ha? This is a serious matter. Ha? I understand, sir. Ah, huwag kang sasakay-sakay ka lang, gagawa ka ng gimmick para maipatawag ka dito, para maipabulalas mo yung gusto mong dokumento palabasin. Wow, how shallow. Your uh, motive. Yes, sir. So, ibig sabihin, sino nag-auto sa'yo na pasakayin mo si Kwan? Si Enriquez. Sarili, sarili ko lang, sir. Sarili mo? Yes, sir. So you're a hero. Nasa sa inyo, sir, kung paano niyo ako titignan ngayon, sir. Pero yun po ang katotohanan. You are a hero. Sarili mo lang. Nasa sa inyo na po, sir, kung paano niyo po ako titignan. Pero ang sinasabi ko po ay totoo. Galing sa aking puso, sir. Galing sa iyong puso na binubula sir. mo lang talaga ito? Yes, sir. Binubula ko pa lang po si paring Romy, sir. But I don't find any valid Motive. Bakit mo siya bulahin para makapagsalita ka dito? Bakit? Bakit? Why? Oh, why? Kasi sir, uh, yun nga, kagaya na ng sinabi ko, napapagod na po ako. Uh, napapagod na po ako doon sa paulit-ulit na pasensya na po kayo sir. Uh. Oh. Kung, uh, kasi marami po doon tungkol sa dokumento na pinipresent niya na mas dapat sana mas uh, mas maintindihan, mas ma-explain ko po para sa akin po sir para lang po sa akin, kung bibigyan niyo po ako ng pagkakataon sir bakit mo ma-explain anong awa uh, anong kinalaman ng mga record na yan sa pinag-usapan kung niyo? ahayaan niyo po akong ipakita yung record na yon ay eh, maaari po siguro ma-explain ko na mas mabuti but to start with yung intention mo is with malice Ha? Huh? In, uh, very in... clear, very clear. With malis ang intention in, mo. Dahil, niluluko ka ng tao para lang makapunta dito. So, ibig sabihin, kung kaya mo lukuin si, Mura, si Enriquez, yung ipipresent mo na papilis dito, pwede rin yan, lukuhin mo kami dito, ang committee ito. Sir, wala pa akong intention na gano'n. Wala nga, but to start with, diluko mo na siya. Pinasakay mo, according to you, pinasakay yes, mo lang siya. Sir. Yes, sir. Oh, so paano kami magtiwala ang committee sa iyo kung gano'n ba lang style mo? So useless din na presenting that uh, evidence kung to start with ang intention mo ay uh, tainted with malice. So, uh, para sa akin po sir, subukan niyo pong muna akong pakinggan, ipakita at ipakita ko in dokumento at may paliwanag sa inyo ng mas uh, uh, uh mas Before you present that, doc docu that document, submit mo muna sa committee. Titingnan namin if that is germane to the uh, issue at hand. Isubmit mo muna 'yung dokumento dito, pag-aralan ng legis namin ng na kumsek. Kung yan. otherwise gagawin mo na lang binyo itong uh, kuan ng uh, itong committee na ito for other reasons. Please submit na to the to the committee, pag-aralan namin and we will get back to you. Hmm.